Ng mga netizens, nako, bigla daw naging human rights advocate etong si Bato dela Rosa. So kung natatandaan nyo, dahil nga dikit kay Digong at mukhang siya talaga ay isa sa author nung drug on war na yon. Abay, napaka-ironic, taliwas na taliwas yung kanyang pahayag na ito ngayon sa dating siya, sa totoong siya, sa totoong Bato dela Rosa. Tignan natin. Senator Bato dela Rosa, the architect, ayun, maganda yung term, the architect of the Duterte administration's bloody war on drugs, spoke about the need to uphold human rights as he addressed members of an alleged cult accused of child abuse and exploitation in Surigao del Norte on Saturday. Yon. Nakikita natin dito, bida-bida na naman. Kaya may ginagawa. Wow, may ginagawa. Busy-busyhan ang mga katulad ni Bato dela Rosa. Pero yun nga, halatang halata na po kayo. Dahil kung talagang meron kayong advocacy at meron kayong intensyon na maganda sa bilang kayo ay naitalaga as a senator, dapat consistent eh, 'di ba? Dapat meron kayong consistent na programa at advokasya. Eh ngayon, nakikita nyo naman, papogi, para saan? Bakit hindi nyo panindigan na hindi naman talaga kayo mga human rights advocate? Bakit hindi nyo panindigan na kayo ay, katulad ng sinabi ni Digong at ng amo nga neto, kayo ay sanay na sanay sa mga inhumane act. 'Di ba? Alright, De La Rosa turns into a human rights or into a human rights advocate before Socorro cult. The senator appeals to members of the Socorro Bayanihan Services Incorporated ensure that the rights, especially the human rights of the youth, are safeguarded. Nililinis, nililigtas ang sarili, pero nakita niyo naman yung mga pictures na ito si De La Rosa kasama yung si Aguila ba yun? Yung Senior Agila na leader na itong kulto na ito. Ano bang klaseng or etong mga ginagawa ba ni Bato dela Rosa, anong tawag dito? Posible nga to napakitang tao lang, di ba? Wow naman.